Iginiit ni Taguig City Mayor Lani Cayetano na hindi na kailangan ng writ of execution para sa hurisdiksyon ng sampung barangay sa lungsod ng Makati matapos na magdesisyon ang Korte Suprema na malipat ito sa lungsod ng Taguig. Ayon kay Mayor Lani, hindi na kailangan ng writ of execution dahil government to government ang nag-uusap. Inahalimbawa pa ng alkalde ang mabilis na pagtugon ng Department of Education sa desisyon ng Korte Suprema, habang tuloy-tuloy naman ang koordinasyon ng Department of Interior and Local Government at Department of Health. Naniniwala si Mayor Cayetano na ang paghingi ng Makati L G Us ng writ of execution ay game plan lamang upang madelay ang proseso ng transition period at magulo ang sitwasyon. Aniya, mas mahalaga sa ngayon ang pagtulong nila sa sampung barangay at labing apat na eskwelahan sa halip na tumugon sa pahayag ng Makati L G Us. Sa huli, ginita alkalde sa Makati L G Us na mas makakabuti na makipagtulungan at bubuo na lamang ng transition team para sa maayos na pag-uusap para sa paglipat nga ng hurisdiksyon ng sampung barangay.
Yun yung sinasabi ng Binay, hindi na needed.
That's not needed po eh. Patunay po, alam, patunay po itong, ano eh, patunay po itong ah, DepEd.
Yes. Mhm.
Napakalinaw na po eh. Government to government naman po tayo. Ano po naman ang kailang, kakailanganin pa po yan?
Opo.
Yan, that's nothing but a delaying tactic on the side of Makati.
Yun ang sinasabi po kasi nung kabilang camp na, oo.
Yes, because they, their intention really is to delay. At to distract us para hindi kami makafocus.
Okay.
O tingnan nyo, nangyari nga, sa kaano namin ng oras sa kanila, eh talagang kumukuha ng oras.
Oo.
Imbes inaasikaso na namin para mapabilis yung mga school.
Mm.
Ito na nga yung game plan nila eh.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatras ang balita.